Ang susunod na programa ay may temang nangangailangan ng patnubay ng magulang.
Hiram na Pag-ibig, Kabanata five, Pagtatagpo. Si Ethan na anak ni Mang Gabriel ay pumunta sa bayan upang kausapin ang ilang tindero sa palengke nang bagsakan nila ng kanilang mga inaaning gulay at prutas sa kanilang bukid. Magiliw ang mga tindero-tindera kay Ethan dahil sa magaling makisama ang binata sa mga kagaya nilang karaniwang mamamayan. Sa kabila ng magandang pag-ugali ni Ethan, ay bakas sa kanyang mukha ang pagbibinata dahil sa mga tagyawat sa kanyang mukha. Gayong masiyahin si Ethan ay may pagkasuplado siya sa mga taong hindi niya kakilala o gustong kausapin. Si Zia naman ay lumuwas mula sa Maynila dahil nakabakasyon sila sa unibersidad. Nais niyang sorpresahin ang kanyang ama at mga kapatid. Dumaan muna siya sa palengke upang makabili ng maaaring ipampasalubong sa kanyang pamilya. Sa kanyang pagbili ay kasabay na ibinababa ni Ethan ang kanyang mga prutas sa pwesto sa palengke. Inutusan ni Zian si Ethan na bigyan siya ng mga prutas sa kanyang ibinababa, subalit hindi siya pinansin nito. "Manong, bigyan mo ako ng mga manggang yan," sabi ni Zian. "Ano ba problema mo? Bakit ayaw mo akong bigyan? Magkano ba yan at babayaran ko?" Natigilan si Ethan sa kanyang ginagawa at napatingin sa dalaga na may galit sa mga mata nito. "Hindi mo ako tauhan upang utusan mo ng ganyan. Wala akong pakialam sa pera mo. Kung gusto mo bumili ay doon ka sa tindera bumili at wag sa akin," ang pakli ni Ethan. "Suplado! Di ba tindero ka? Pagbilhan mo na ako, bilisan mo. Nagmamadali ako." Iniwan siya ni Ethan at umalis matapos kuhanin ang bayad ng may-ari ng pwesto na kanyang pinagbabagsakan ng kanyang mga inani. "Hoy! Bumalik ka rito! Pangit! Hoy!" Sigaw ni Zian. Natigilan si Ethan sa kanyang narinig at ilang sandali lang ay nagmamadaling umalis. Nilapitan siya ng isang tindera at tinanong kung ano ang kanyang bibilhin. Galit niyang sinabi sa tindera ang pambabastos na ginawa sa kanya ng inakala niyang tindero. Sinabi ng tindera na hindi nila tindero ang lalaking tinutukoy niya. Nagulat si Zian at napahiya nang nagkamali siya sa kanyang pagkilala sa lalaking kanyang nakausap kani-kanina lamang. Matapos niyang mabayaran ang mga biniling prutas ay hinanap niya agad si Ethan, subalit hindi niya na ito nakita. Sumakay ng kotse si Zian at nagmaneho papauwi. Sa kanyang pagmamaneho ay nakita niya si Ethan tulak ang kariton. Ipinarada ni Zian ang kanyang sasakyan at bumaba, subalit natigilan siya nang lapitan si Ethan ng dalawang lalaki.
Ethan, samahan mo kami kay Madam Liam, ang yaya ni James sa kaibigan. Ano naman gagawin natin doon? Tanong ni Ethan. Magpapagupit kami sa parlor ni Madam Liam para makalibre kami sa gupit. Sabay halakhak ng malakas. Ko, baka manghingi ng kapalit si Madam Liam. Mahirap na. Di yan! Madaling bolahin si Madam Liam. Pakli ni Andrew sa kaibigan. Huwag kang mag-alala. Kami ang bahala sa iyo. Para maipakilala ka namin sa kanya at makalibre ka rin ng gupit sa kanya. Malay mo. Sabay kindat na may ngising may ibang pakahulugan. Si Madam Liam ay tanyag sa kanyang parlor sa kabilang baryo. May edad na siya at nag-iisa lamang sa buhay. Kahit ganun ay masayahin at magiliw pa rin si Madam sa kanyang mga parokyano. Sa sobrang kabaitan niya ay palagi siyang naloloko ng mga lalaki upang makahingi ng pera o makalibre ng serbisyo sa kanyang parlor. Iniwan muna nila ang kariton ni Ethan sa bahay ni James saka sila pumunta sa kabilang baryo. Nang makarating sila sa parlor, agad bumungad sa kanila si Madam Liam na katatapos lang gupitan ng isang customer. Anong atin, boys? Tanong ni Madam. Madam, dating gawi, ang sabi ni Andrew. May bago kayong kasama. Sino naman siya? Ah, Madam, si Ethan, kabarkada namin, tugon ni James. Natigilan si Madam Liam. Tila bumalik sa kanyang gunita ang nakaraan. Tinitigan niya mabuti si Ethan. Dahan-dahan siyang lumapit sa kinatatayuan nito. Madam, okay ka lang ba? Tanong ni Andrew. Nagulat si Madam Liam. Ah, okay lang. Ah, masyadong gwapo itong kaibigan niyo. Natawa ang dalawang magkaibigan. Wow! Gwapo pala ang tadtad na tagyawat sa muka, sambit ni Andrew sabay tawa. Nagpaalam ng saglit si Madam Liam at pumasok sa kanyang silid. Bumalong sa kanyang mga mata ang luha. Naalala niya ang kanyang nakaraan na kanyang nilimot na sa mahabang panahon. Nang lumabas si Madam Liam ay ginupitan niya ang mga binatilyo. Nang ginupitan na niya si Ethan ay hindi napatid ang kanyang tingin sa binata. May pagkakataong nagkakatinginan ang dalawa sa salamin. Gustong tanungin ni Madam Liam si Ethan subalit pinipigilan niya ang kanyang sarili. Kumuha siya ng pera sa tokador at inutusan si James at Andrew na bumili ng merienda na kanilang kakainin. Oh boys, ito ang pera. Bumili muna kayo ng banana cue at bugnaw. Utos ni Madam Liam. Nice! Banana cue! Talagang mahilig ka sa banana, Madam. Sabay tawa ng malakas ni Andrew.
Nabuang gyud ka, Andrew. Lakaw na! Ang sabi ni Madam. Nang makalabas na ang dalawa, binalikan ni Madam Liam si Ethan. Tinitigan niya ang binata sa salamin at tinanong, Ilang taon ka na? Saan ka nakatira? Tanong ni Madam. Sa kabilang bayan po. labing-siyete anyos na po ako, tugon ni Ethan. Buhay pa ba ang magulang mo? Opo. Anong trabaho nila? May bukid po kami at si tatay at nanay ang nangangasiwa. Tumutulong po ako sa kanila kapag anihan. Anong pangalan ng tatay mo? Gabriel Garcia po. Nagulat si Madam sa kanyang narinig. Nagtaka si Ethan sa pagbabago ng mukha ni Madam Liam. Madam, okay lang po ba kayo? Ah, oo, okay lang ako. Saglit na pumasok sa silid si Madam. Sa loob ng silid ay nanariwa sa kanya ang kanyang dating pag-ibig. Nagtaka si Ethan sa reaksyon ni Madam Liam. Naisip nito na may kakaiba sa kinikilos nito. Nang bumalik sila Andrew at James sa parlor, nagtaka sila na wala si Madam Liam. Nasaan si Madam Liam? Tanong ni Andrew. Pumasok lang saglit sa kwarto, sagot ni Ethan. Ano, Ethan? Anong nangyari habang wala kami? Sabay kindat ni James. Lumabas ng silid si Madam Liam. Ipinagpatuloy niya ang paggupit kay Ethan habang kumakain ng biniling banana cue at sa malamig ang dalawang kaibigan nito. Nang matapos magupitan si Ethan ay nagpasalamat siya. Naglabas ng pera si Ethan upang ipambayad sa pagpapagupit nito, subalit tinanggihan ni Madam Liam. Itago mo na lang yan. Ipunin mo para may panggastos ka sa eskwela, sabi ni Madam Liam. Eh, paano kami? Sambit ni Andrew. Sige na, libre na ang gupit ninyo. Dalawin ninyo ako. Madalas dito ha? Oo naman. Palagi na naming dadalawin, sabay tawa ni James. Nang makalabas ng parlor ang magkaibigan, sinundan ni Madam Liam ang magkakaibigan hanggang sa pintuan nito. Pinagmasdan niya ang papalayong magkakaibigan. Higit ang pagtingin niya kay Ethan. Napalingon si Ethan at nakitang nakatingin si Madam sa kanila habang naglalakad papalayo. Sa isip niya, tila may kakaibang pakiramdam siya para sa matanda. May nais siyang malaman. Nais niyang balikan kung ano ang ibig sabihin ng mga titig at kakaibang kilos na napansin niya sa matanda.
Sa di kalayuan, pinagmamasdan ni Zian ang magkakaibigan. Tiningnan niya si Madam Liam na nakatayo sa pintuan ng kanyang parlor. Nang makasakay ng tricycle ang magkakaibigan ay bumaba ng kotse si Zian at pumunta sa parlor. Yes, ma'am. Ano mo bang maipaglilingkod ko sa inyo? Gusto ko sana magpagupit, tugon ni Zian. Maupo ka, ma'am. Ginupitan ni Madam Liam si Zian. Tinanong niya ang ilang detalye tungkol kay Madam Liam. Nalaman nito na dati siya nakatira sa kabilang baryo na at lumipat dito upang maghanap buhay. Pero hindi siya kontento sa mga impormasyong kanyang nakuha kay Madam Liam. Nang matapos siyang gupitan, ay binayaran niya ito at nagbigay ng tip na labis na ikinatuwa ni Madam.